Ayan, lakad-lakad po kami ni Mama. May pinagkakaguluhan dito. Ang ganda po ng kanilang mga gawa. Ang kuwang-kuha po yung LA Lakers.
T-shirt 100.
Kuha ka mga 10.
T-shirt 100. Overrun T-shirt 100.
1,000.
Overrun Overrun T-shirt 100.
Kopyang-kopya nila, oh.
Overrun.
Sa simbahan po ang ano niya, tigil yan. Simbahan. Pwede po sa simbahan yan.
Oh, simbahan.
Simbahan yan. Ayun. Sakay Mama. Salamat kuya. Thank you, thank you.
Kaya ito, pagbalik ko.
Yeah.
Wala pa ako.
Apo, apo.
Ha? May alert doon.
Shoutout kuya.
Hello po. Anong vlog yan, kuya?
Salamat ah. Papa Ryan.
Papa Ryan.
Si Mama. Payong Mama. Mainit.
Ayun, dito tayo dito.
Pindutin mo lang to. Sige. Sa'yo na yung payong. Ah, dito na. Ah, dito na po tayo sa Baclaran. Baclaran na po tayo. Kasama natin si Mama. Ah, sige. Lahat ng mga tinda-tinda dito. Oh. Ayan, mga tinda. Mga Joyride. Ito po yung mukha ng Baclaran ngayon. Mga kalakal, yung mga tusok-tusok.
Ano ba ito? May pindutin.
Pindutin mo. Ah, dito po yung simbahan.
Hello, sir. Ayan. Ate, 20 lang ate, magaling Tacloban.
Sa may bubong po, yung pasukan natin po.
Nagkasagutan yata ng si Tacloban sa kasi.
Ah, dito na po yung papunta po ng simbahan. Simbahan ng Baclaran. Sisimba kami ni Mama. Ang daming tao ngayon sigurado. Sunday.
Oo.
After ilang taon? 3 years. 3 years po ulit ako nakapunta dito.
Ano, balik kami dito. Kami ni na
Yung kasama nyo?
Karen. Saka si Umi.
Ayun, daming tao.
Dami nga. Ano muna tayo sa kandila? Puno.
Puno yan, linggo eh. Dito tayo, maraming tao dyan. Dito tayo.
Ito. Sa may bubong lang daw ang daan. Ganda dito.
Yan po yung simbahan ng Baclaran. Yan. After 3 years. Daming tao.
Magkano po kandila?
Mamaya, after natin mag-charge, pasok tayo sa loob.
Mamaya na.
Yan, daming tao.
Dapat magkakadami ako. Dami naman ano.
Bantay po yung mga security guards sa mga mandurukot.
Okay lang.
Dami pong tao.
Ito tayo.
Upo tayo. Yan, simba pa muna kami.
Hanap tayo upuan.
Dito.
Dito. Ano?
Yun.
Dalawa.
Nandun. Pwede.
Saan?
Dito, makiusod na lang tayo.
Baka may meron mga kasama.
Yan, simba muna kami ni Mama. Tagal na rin dito nang punta.
Tagal na rin. Karaan.
Isang taon.
Mahigit.
The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Once again, you go in peace and glorify the Lord all your life.
Yan, peace be with you mga paps. Tapos na po yung mass. Kain naman kami ni mama. Ah, tapos na. Tapos na tayo.
Tirahan ko doon. Ano tayo kain sa may loob ng Baclaran.
Yan, kain naman po tayo. Hanap tayong kainan.
Pag magpuwan gamit ko kumain.
Oo. Dahil pa napasok.
Mayroon pa nga. Mayroon na.
Sindi muna tayo kandila.
Oo, may dalawa pa.
Ah. Sisindi po muna kami kandila. Meron kandila ditong free.
Free naman yun. Isa lang.
Ah, libre.
Oo.
Ito mama.
May ticket na doon, no?
Ha?
Mayroon na doon.
Meron doon. Dito. Libre lang po ito. Wala pong bayad. May sabihin din na yan eh. Yung bagong kunin mo, yung sa'yo.
Huwag ka doon. Hindi ka. Wag lang.
Hmm. Kikisindi po. Hmm. Sindi po kami ni mama. Yan. Kikisindi si ate. Daming tao. Labasan na, tapos na po ng mas.
Namatay na isa mo.
Mm.
Ano tayo na? Okay na.
Ano na, okay na.
Okay na po.
Mm. Ano,
Ang dami no. Kain naman kami ni Mama. Nakapagtirik na po at nakapag-pray na po tayo doon sa kandilang ating itinayo. At kakain naman po kami. Picture lang kita. Gusto mo? Yan o. Yan, lakad-lakad po kami ni Mama. Ano gusto mo kain ni Mama?
saan tayo maganda? Ano tayo? Jollibee ngayon, punong-puno.
Saka maliliit yung chicken doon.
Oo, sa ano, ako sa McDo.
Tingin tayo, Mang Inasal, pwede rin.
Mang Inasal, pwede. Pila lang yun, dami ngayon.
Baka may guma dyan, tingin tayong guma.
20 lang.
Bili-bili, sampagita.
Ha?
Yan tayo.
Sa gilid ba?
O tayo.
Dito.
Yan po yung mukha ng simbahan ngayon.
Kuha ko tubig.
Tubig. Tayo.
Wala na. Ay, may barya pa.
May barya ka?
Oh, 20.
Magkano po yung tubig? 15. Na kwento po nung tindera, may away daw ano?
Oo.
Hindi pa rin nagbabago pala dito, may away. Ayan o.
Sa gilid tayo.
May bugbugan daw po dito kanina.
Sa gilid lang tayo da.
Street food. Ano? Yan, gusto mo kumain yan?
Ayoko, bawal sa akin.
Kung di po tayo nadala sa ating uric acid, kain tayo dyan.
Oo, wow, wala. Layo.
Payong mama, para di ka mainitan.
Hindi na.
Hindi na.
May away pa kanina. Ngayon patay.
Ito, pang motor. Tanong natin kung magkano to.
Maliit yan. Sa'yo. Kasi yan? Ay, may malaki pala.
Wala nang tindero.
What?
Yan po yung mga tinda-tinda dito po sa ano, Baclaran.
Ito ang
Ayan, mga tanong mo kung magkano.
Alin?
Ayan. Magkano po sa bag?
Anong laki, sir?
Ito, magkano yung ganito?
130.
130.
Halika, 100 na lang, kuya. Ano lang sa ano?
Ba't mas mura daw sa binilhan mo?
Kaya nga, mura dun eh. Ano yun?
99.
Wilmart yun.
Oo.
Groceryhan. Mahal dyan sa ganyan kasi tubo nanda.
Oo. Habang naghanap kami ng kainan ni Mama. Ang daming gold oh.
Dami, oh, gold. <laughs> Walang ganyan din
Tanong ka kung magkano.
Yung magkano sa singsing nyo? Sa 20, ma'am, yung ano lang, 100 lang, ma'am.
100.
100. Pwede na pangbenta. Pwede na.
Pang party-party.
Oo. Para hindi ma-hold up.
Yan, sapatos oh.
Ito, oh. 650.
Magkano po sa ganito? 650. Ah. <laughs>
650 daw. Bibili ka bang pang
Hindi, meron na eh. Binigay mo.
Kaya nga, ito.
Oh, dahil mga
Yung sandals ko.
ano, nakatambak.
Ah, 150.
Ito, 180, dalawa, 180 oh.
80 dalawa. Yan, maganda.
Ito, 180, dalawa. Lee.
Mayroon.
Pangpasalubong.
Bili ka.
Di pa na ako uwi.
Lian, oh, maganda.
Dalawa, 180, mura na yon.
Oh, pa ito, oh. Birthday, oo.
180 rin shoes. Pampasalubong din, oh, Nike oh.
Oo nga. Ang ganda, no?
180 rin.
Ang ganda nito.
Ang ganda oh, Nike. 180 lang.
Kay Gwen. Daming sapatos.
Ito, dalawa, 180 din. Jag.
Ay, maganda yung ganito siya.
Oh, Nike pa oh.
Oh, ganito maganda, oh.
Mga Adidas.
Oo. Black. Nine, ano ang isa pala? 90?
90. Magkano po sa bag yung ganyan? 150.
99 lang.
Mas mahal dito yung bag nila. Yung binila niyo 99 ano?
95. 99.
May pwesto pa yon.
Oo.
Mas mahal dito ah.
Times 9. Diyan sa gilid.
Pero tatawaran mo pa yon.
Oo. Oh, sarap yung pang Kala ko mura lang.
<laughs>
Dami tila, no?
Ayun, inasal. Inasal tayo. Ayun, katulad ng ano, mga gold.
Si Kuya Doming, ganyan na ano.
Mga gold. Magkano po sa ganito?
100 lang po.
100. Oh, mura-mura na oh. May J. Ah, may letter, letter.
Ganyan ang tinitinda ng Kuya Doming.
Kuya Doming, ah. Salamat kuya. Pinurmahan na niya yung NMAX niya.
Libre na palagay. Yung mga
May nakita po kaming inasal. Doon na lang po kami namamakain sa mga inasal. Mga inasal, no?
Oo. Diyan. Sa loob yun. Sana ba yun?
Pasok tayo.
Wala isang kasama.
Ah, tayo.
Diyan pa. Diyan ba yun?
100 lang, oh.
Dito ka dumaan. Ang ganda, no?
Makikiraan po. 100.
Ay, pagdadaan kaya, dadaan na. Na! Anong kulay sa'yo? Laka! Halaka! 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 Baka pila.
Ah, tayo.
Magyos ka? Baka pila diyan ah.
Gawa nito, oh, nakapark.
Oo.
Pasok po tayo sa loob mga paps. Na inasal. Ang daming pila, oh. Palibasa labasan sa ano, sa simbahan. Ayan.
Pila?
Ayan.
Ha?
Order lang po kami ni Mama. Yan, order na po tayo. Dalawang PM1.
Umaga po. Dining, sir?
Oh, dine in.
Rice?
Hindi.
Drink niyo, sir. Coke, Sprite.
Pwedeng lemon.
Iced tea lang, sir, tsaka gulaman.
Yung Sprite na lang. Tapos, dalawang ano, dalawang halo-halo, yung 39 extra creamy.
Not available, sir. Small lang. Naubusan kasi kami ng box.
Small. 7. Oh, sige, dalawa.
Dalawa po. Dalawa pa din. Wala pa, wala pa upuan, pagilid mo muna. Sir, wala kaming chicken oil. Wala din sa Dalawang halo-halo small, dalawang pa, one rice, one Sprite.
Okay po. Yan, nag-antay po tayo ng upuan, number 82. At sobrang dami pong tao, wala tayong upuan. Ay, pa nag-aantay doon sa labas. Punuan. Yan, may upuan na po tayo. Yan, si Kuya, liligpit niya. Nakasingit.
Yan na po yung order namin. Kuhain, mama. Tapos halo-halo.
Ay, kutsara pa.
Yan. Tuyo. Yan, kain na po tayo. Yan na po yung ating order. Si mama kumakain na. Hindi na tayo nag-unli rice para hindi tayo dumagdag ng kanin. Si mama, tama na yung kanin na ganyan, oh.
Madami pa nga eh.
Yan, kain po.
31, 52.
Inihaw na chicken. Tapos may halo-halo po tayo. Sarap.
Matapon.
Grabe daming tao.
Meron pa?
Yan, ubos na po yung ating chicken. Halo-halo naman si mama. <laughs> Masarap, ma. Sarap.
Number 39, 99.
<laughs> Sarap yung halo-halo. Dessert.
11. 11 po.
Ito, bawal sa amin.
Lalo, meron ka pa sa dulo.
Ayaw ni mama ng ano, Sprite. Tapos na po tayong kumain at gala-gala daw naman kami ni mama dito.
Okay, bawal dito naman.
Okay na po yung tiyan namin, busog na. Nandito yung papuntang simbahan, di ba?
Oo, di ah.
Man, towel.
Dirty ice cream.
Yan po na yan, ma'am.
Medyo pumano. Luma yun, oh, damahin na ba? Kuya, tempered glass, 50 na lang. Aba, yan dito eh. Andiyan sa loob meron din. Cycling.
Yeah.
Mahal, dami kong bag sa Ano yan eh, tubo sa sila.
Mahal dito.
Sa ano yan, sa pwesto.
Ba't yung binila mo 99 lang, ano?
99 lang.
Mga tinda-tinda. Ang dami pa pala hanggang doon.
Oh, maganda yung ganun pantalon.
So, magkano sa ganito?
380 lang, sir.
380.
Maliit yan, anak.
Maliit.
Ano ba lang? Yung mga nandun.
Laruan.
Hindi na ako nabiling damit, daming damit.
Dami ng damit doon. Ah, may papasok pa rin dito, ano?
Oo, oh, meron dyan.
Lawak pala nito. Oh.
Sa dulo baka may mga malayo sa Divisoria, dito na lang.
Ah.
Oh, daming tao. Daming tao.
May pong tao pala ngayon. May pinagkakaguluhan dito.
Ma'am, Barbie na yan na, Barbie na, 150 lang, 150. Lahat yan, madam, 150 lang.
Tayo lahat na klase, 150 lang.
Lahat ng klase, 150 na lang, ma'am, 150 lang.
150 lang, oh. Ikaw.
Ay, ayoko.
<laughs>
Daming bag. Ganda. Maganda, no? Mura lang.
Gala-gala tayo.
Gala tayo.
Ah, meron pa rin dito.
Meron pa yan.
Mga nangangampanya naman dito. Alin? Pati Jordan, nandito na sa ano, Baclaran, Jordan, oh.
Jordan.
Gayang-gaya nila.
Oo. Ito din ang maganda.
Hmm.
Jordan. Hindi kaya matuklap yan.
<laughs> Tuklap yan.
150.
Oh, 150 lang, oh. Gaganda po ng kanilang mga gawa.
Oo, may so.
Oh, kuhang-kuha pa yung LA Lakers.
Yes, sir.
Gaganda, no. 150 lang, no.
Oo. Pag nagtinda ng pulo.
Hmm.
Pag sa pulo, ititinda mo mga ano yan, 500, kukunin na yan.
Hindi naman. Mga ano, tubo ka lang na isang daan, okay na.
300.
Oh, ganon.
Mura oh, pag sa Taiwan to, abutin po na yan ng ano, 600, yung ganyan, gaganda po ng ano, oh. Gaganda ng kanilang pagkakatahi. Kuhang-kuha nila.
Oo nga,
Yung para Baclaran lang, oh.
Oo, tama.
Gaganda ng gawa nila.
Ayan lalo yung red.
Kopyang-kopya po, oh.
Kuha-kuha ano.
Ah. Gayang-gaya, lalo na to, oh. Lakers, 150 lang. Ang gagaling. Ano ba? Gusto mo?
150. Ayaw.
Chanel, pati Chanel, nandito na.
Ganyan yung kay Rose binili doon sa ano, 250.
Ah. 250 dito, magkano?
150 daw. Lahat.
Oh, mura.
100.
Ay, XL ba?
Oh, galing oh.
Medium dapat.
Overruns t-shirt 100, overruns t-shirt 100, overruns
Pati yung mga pin shop, ganda ng tatak.
Hindi, ang gagawin ko, kukuha lang isa, magpapa-order.
t-shirt 100. Overruns t-shirt 100, overruns t-shirt 100, overruns t-shirt 100.
Oo. Kuha ka mga 10.
Overruns t-shirt 100, overruns t-shirt 100, overruns t-shirt 100.
1,000. Kopyang-kopya nila oh.
Overruns t-shirt 100, overruns t-shirt
Lacoste, kopyang-kopya din.
Ganda nito, oh.
100, overruns t-shirt 100.
100 lang.
Overruns t-shirt 100, overruns t-shirt
Ayan, Lacoste. Maganda oh, Lacoste.
Oo nga, ganda.
100, overruns t-shirt 100.
Kopyang-kopya po nila. Galing.
Large, medium dapat.
Overruns t-shirt 100, overruns t-shirt 100, overruns t-shirt 100.
Large at medium.
Orange po, dalawa medium, orange.
T-shirt 100, overruns t-shirt 100,
Medium lang.
Medium.
overruns t-shirt 100. Overruns t-shirt 100, overruns t-shirt 100, overruns
Medium yan.
Medium.
t-shirt 100.
Oh, yan.
Dalawa.
Apo.
Overruns t-shirt 100, overruns t-shirt 100, overruns t-shirt 100, overruns t-shirt 100.
Dalawang medium. Hindi na, hindi na. Yan, bumili kami ni Mama ng Lacoste. Worth of 10,000.
T-shirt 100,
Nakabili po kami ni Mama ng Lacoste.
overruns t-shirt.
Pabunot nga Mama ng isa, pakita natin. May Lacoste po tayo. 10,000 po isa. 10,000. Daming tao. Ayan bag, tanong mo yung bag.
Mahal yung
Magkano yung bag na ganito?
Ganyan po, 150.
150.
Opo.
Sige po, sige. Hindi na po, hindi na.
Magkano po tawad kuya?
Hindi na. Magkano?
wala pa naman.
Magkano?
150 na yun.
Magkano tawad nyo? Tawad kayo, pwede naman eh.
Kano daw?
Hindi man ganito yung mura lang yan, 67.
Ito, yung ganito. Tela, mas matibay.
Marami mailalagay ko doon, hindi na pwede.
Hindi na daw po. Madami.
Oo. Yung mura.
Yung malaki. Pag yung malaki, magkano? Yung ganito, ganito.
Ah, sige. Ganito po, 180, pinakamalaki.
Ah, 180.
Oo, ito sumunod, 150.
Saan binili 99?
99 sa ano yun, sa Pelmart, sa Walmart.
Ah, Philmart. Ah, sige.
Sa Walmart yun.
Ah.
Kaya yung 99 lang.
Magkano ba kaya nyo?
99 po yung bili niya eh.
Oo nga.
Hindi po, may binili siya 99, tatlo.
Lagayan ko kasi lagayan ko na pag-ipon bahay.
Tatlo, isa. Ano pa ito?
99 lang ganito.
150 lang.
Hindi na pa, di ba?
Wala. 99.
Pinakamalaki na kasi ito.
Oh, ganitong size yun, 99. Ganyan size, 99.
Kasi small kasi yun eh, walang maayos na
Doon na lang.
Dami pong tao.
Sako bag kayo, ma'am.
Oh, siksikan na.
Tawid.
Namimili din sila dito. Adidas. Dito tayo, doon tayo. Atras tayo, daming tao doon. Titingin tayo na mabibili pa.
Sir, lagayan, sir.
Yan, barong, barong, barong.
Bargain 380 380 rubber shoes, bargain 380 rubber shoes, bargain 380 rubber shoes, 380 Bargain 380 rubber shoes, bargain 380 380 rubber shoes, bargain
Magkano po sa barong nyo? Magkano po sa magkano? 1.5. Mura dito, 1.5. Yung bili ng bayaw ko, 3.8. Kay bayaw, 3.8 ang bili niya. Dito, 1.5.
Bargain 380 rubber shoes.
1.5. Oh.
Tempered glass na ate, kuya. Tempered glass, 50 na lang. Libre na talaga.